Dito sa iFern, kung sa Mercury, ang gamot ay laging bago. Dito, ang tindero laging gwapo.
Oh, ang isang katulad mo ay di na dapat pang pakawalan.
Time check muna, ano oras na?
Time check, alas 10.
Alas 10 na ba ang punta natin?
Maghatid tayo ng ano natin, brother, ng supply ng gamot.
Ah, ganyan talaga entrepreneur kahit alas 10 na. Baka naman peke ang ano mo, oras mo pati nga.
Alin? Oh, 10:10 yan, oh. Oh.
Hindi makita.
Ha?
Hindi makita.
Yan.
Wala kang cellphone.
Ito. Wala lang pala.
Ayan, hindi. Mahirap i-edit yan. On the spot eh.
Ayan, oh.
Ah.
12:13.
Sige.
Alas 10 na. Ito maganda sa negosyante.
Walang pinipiling oras.
Walang pinipiling oras.
Basta kikita.
Basta kikita, ganado.
Video ka pala, kuya.
Dito tayo sa ating ano, business partner.
Oo. <laughs>
Wala eh.
Hindi mo naman ako sinabihan na may paano pala.
<laughs>
May pa-video pala.
Nag-make up sana.
<laughs> Umaga mo din nila para nakita nila. Nakita ng mga tao dito.
Ay!
Ay, sorry po.
Okay na?
Yan oh.
Akala ko apat.
Isa pa. Isa pa.
Isa pa.
Bigat eh.
<laughs>
Bigat, vitamin C. Tama nga na dito ka, pwede ka maglagay.
Po?
Pwede ka, kunin mo na lang yung layout nun. Bumili sila eh.
Ito nga palang business partner namin, eh, may travel and tours.
<laughs> Libre pong tour yan pag magpaano kayo sa amin.
Yun oh.
Nag-partner kayo sa amin.
O, pag nagpa-package kayo, may libre kayong tour sa kanya oh.
<laughs>
Ayun, no? Ayan, dito yung ano nila.
Sinang Maria?
Dito yan.
Tulog na po. Lagi naantok ko yun eh.
Sigurado nag-burn yun eh.
Display na pala dito eh, no?
<laughs> Ay, opo. Nag-display na po ako kasi pagka may umano, oh. Walang lalabas na, walang binibili.
Yun, no?
<laughs>
Yan, galing kami sa unang business partner namin na may travel and tours.
Oo. Grabe. Ganito, dati kasi guys, no, pag naggantong oras, ano, tulog na kami. Pero yung tulog namin na yun, hindi mahimbing. Kasi pagod na pagod. Pero ngayon, syempre kapag natulog kami kahit medyo late, masarap.
Pero ngayon, yun, lalo na kung may benta.
Lalo kung may benta. <laughs> Dito tayo guys sa second partner natin ngayong araw na to. Ayan.
Ang bango. Ito maganda sa produkto na to, ang bango.
Ay, iwanan natin yan dyan. Bahala na yan.
Mura lang naman yan.
Oo. Tao po. Ito yung trabaho kayo, naka-short ka, pwede ka mag-deliver.
Oo, ito yung magandang negosyo kahit anong damit mo.
Maga po.
Maga.
Umalis na si Kuya Daniel.
Umalis na, magnenegosyo daw.
Anong tawag dito na Sir Tom?
Ha?
Anong tawag na Sir Tom?
Dito?
Oo. Pag sa bahay?
Mga matawag Sir Tom?
Tapos si Kuya?
Ah, oo, in-house pharmacy.
Ah, in-house pharmacy yan.
MMM kaya?
Ayan o. Diyan nila i-display yan. O, sige.
Dito sa iFern, kung sa Mercury, ang gamot ay laging bago. Dito, ang tindero laging gwapo.
Yun o. <laughs>
Lloyd!
Yun oh.
Yung business partner namin o.
Teka lang.
Business partner namin oh.
May yelo ako dala.
Ganun talaga.
Sige, tutuloy na kami.
Ha?
Tutuloy na kami. Okay, time check. Anong oras tayo natapos mag-deliver?
Time check. Oras natin ay... Oh, buti nagpa-time check ka. Cellphone ko <laughs> nandun pa sa loob.
Pambira. Wala ka pa sa ano, active.
Time check. 20:44. Ibig sabihin, 30 minutes.
30 minutes, oh. Na-deliver na namin. Grabe.
Deliver namin yung worth. Magkano yun? Ilan yun? Siyam? Pito, 70. 490,000.
In 30 minutes.
Oo.
Grabe. Ang lupit mo, boy.
Tara na. Team Paangat. Shoutout nga pala sa Team Paangat.